Ano to? Ay, baka uod.
Hmm.
Feel na feel.
Ito ito may kuto oh.
Hmm?
Ugat yan ay ano.
Kamay mo.
Yung kuto niya yung ito oh.
Daong kuskuson hindi na may dandruff.
Ito oh, yung parang, ay!
Ano.
Ants man to.
Teka.
<laughs> Saan ako sabi ni Pido.
Hmm.
<laughs> Ano yun pala, nalabhan mo pa.
Sana all di Perla.
Inalaban mo pa.
Hmm. Hmm. Lipat na daw siya. Teka lang.
Ang laki ng tiyan niya.
Hmm.
Hmm.
Ah.
Kuan mo na water.
Meron naman ganyan.
Laks, feel na feel.
Hmm.
Mm, nangutog na, uy. Nangurog na.
Oo, damay. Kalapat niya siya. Natanggal ng ano.
Kuto. Ayan.
Dandruff.
Dandruff.
Ang daming dyan oh.
Dida ang dam dama da oh. Dida.
<laughs> Wawaan tayo ng dandruff yan pa.
Hindi na nag-awa. Hindi mo yun.